Magandang araw sa inyong lahat. Nandito na ako ulit ngayon sa taniman. Mag-a-update lang tayo. Ito yung upo ko ngayon na forty-two days na to mga master. Ito na yung status niya. Ito, may mga may mga pwede na tayong pitasin dito. Ito yung sinasabi ko, uh, hindi maganda yung paulit-ulit na cultivate. Ito, na-cultivate ko na to nung ten days pa lang itong tanim natin. Tapos ngayon, <clears throat> pakita ko lang sa inyo mga master. Ayan o. Nakikita niyo yan, may mga puti na ugat. Yan na yung ugat ng upo. So, hindi natin pwede i-cultivate ito ulit. Pag binungkal natin yan, malalanta yung upo. Madidelay yan ng mga tatlo hanggang apat na araw yung pag ano yan, paglaki. Ang gagawin natin dyan, adjust tayo. Ito yung cultivate natin dati, itong paikot na to. I-adjust natin yan dito sa unahan. Itong hindi pa nabubungkal, yan yung bubungkalin natin ulit. Palaki ng palaki yan yung cultivate nung upo natin mula dun sa puno. So ganun yung tamang pag-cultivate. Tapos pag na-cultivate natin, didiligan din natin yon. Doon din natin, lalagyan din natin ng abono. Kasi walang ano yun eh, walang silbi kung hindi natin didiligan, tsaka kung hindi natin lalagyan ng abono. Walang ugat na pupunta doon. Pag konti yung ugat, mahina yung tubo ng puno. Mahina ang tubo ng puno, walang masyadong sanga. Pag walang masyadong sanga, wala ring bunga. So ang priority natin dito, yung pagpapalago ng ugat. Ito kung paano natin palaguin yung ugat ng upo. Pag malago ang ugat niyan dito, malaki yung puno ng upo. Pag malaki yung puno, maraming sanga, maraming sanga, maraming bunga. Ito master, umaabot to ng ano, umaabot ng one inch yung laki ng puno na to pag maganda talaga yung pagkaalaga.
Tinanggal ko na yung lahat ng sanga dyan sa baba. Tsaka yung dahon. Wala na rin kasing ano yan. Wala nang... Hindi naman natin pwedeng sabihin walang silbi. May silbi naman yan. Kaso nga lang, uh, marami na rin siyang dahon. Kaya Tinanggal ko na. Iwas ano, iwas dagdag doon sa susuportahan ng puno. Yung abono natin. Para dito na ma-focus sa ano, ma-focus dun sa talbos. Oh, ito pag ganito yung estado nung, nung puno, ibig sabihin okay na tong pagkakaalaga nito mga master. Pansinin niyo yung bawat paklang ng dahon may lumalabas na talbos. Ayan. Ayan o. Pag ganyan, uh, maintain nyo na lang yung dilig, maintain yung apply ng abono. Pero sa pag-cultivate, ito kulang pa to yung cultivate ko na to. Hindi pa ano to. Kumbaga, kulang pa ito. Ayan o. Yan yung cultivate ko. Nasa ano lang to, one feet lang yung laki ng cultivate. Dadagdagan ko pa to mga master, gagawin kong ano to. one feet yung kabilang side na to hanggang dito. Tapos one feet din dito. Bali yung cultivate nung itong kabilang puno tsaka ito mag-aabot na to. Tapos dito, kabilang side na to, one feet din. Hanggang dito. Tapos mula dito hanggang doon sa kabila, one feet din. Bali twenty-four inches yung magiging ano nito, diameter ng cultivate niya. Para yung ugat niyan, maganda yung gapang dito, maganda yung buwelo ng ugat. Kasi hahaba pa to mga master, itong baging na to. Maabot to ng mga ano, mga halos kulang-kulang sampung metro yan. Maabutin yan. Tapos, ang kailangan kasi natin dito, kaya ko gagawin pa mag-cultivate. Pag sumampa yan dito sa balag, ah, uh, ito kasing mga talbos na to sa baba, tatanggalin ko pa yan lahat eh. Ito. Eh, kung mapapansin nyo, may mga bunga na to. Ayan o, yung talbos na yan, may mga bunga na yan. Ayan o. Pero dahil nakita ko kasi maiksi pa yung pinaka puno niyan, hindi ko bubuhayin yung mga bunga na yan. Puputulin ko na to. Ito. Putulin natin muna. Para mag, uh, ano, makabuelo pa yung pinakapuno. Ito kailangan pag nandito na sa balag, ito kagaya nito. Itong isa na to, sumampa na sa balag. Ah, yung lahat ng talbos na to, ito. Kahit mula dito lang, mula dito, pwede na to buhayin yung talbos na to na sanga.
Uh, ito yung pinaka-importante. Dapat mapalabas yan lahat. Mapa, ano yan, mapalago ng maayos kasi dyan yung bunga niyan. Ang isang ganito, isang talbos na ganito, dalawa hanggang tatlong bunga yan yung kaya niyang ilabas. So itong mga ganitong estado, ito yung kailangan na uh, talagang binibigyan ng ano, kung pwedeng pasawaan ng dilig. Sa abono, wag masyado kasi ang abono pag nasobrahan niyang tanim ng abono, wala ding, hindi rin maganda yan. Mahina rin bumunga pag sobrang taba yung tanim.
Ito na yung ano natin mga master, ito na yung abono natin na gagamitin para doon sa ano, para dyan sa upo na pabunga na. Isang drum nito, isang drum na tubig, nilagyan ko ng pitong kilo na abono. Ito yung gagamitin natin na sukatan. Galon na to, pinutol ko lang yung bago mag ano, bago maghawakan. So isang ganito, hindi ko muna totally pupunuin. Kasi ano pa lang to eh, ayan pa lang. Yung pausbong pa lang yung ano, bunga. Mga nasa ano lang, kalahati mahigit yung takal natin ng abono para sa isang puno. Yan. Ganyan lang muna karami. Pag namunga na to na ano na, yung pinapalaki na natin yung bunga, pwede yan isang ganito na, puno. Ito na yung status niya ngayon. May, uh, marami-rami na rin yung bunga. Kaso mas marami pa yung maliliit. Ito. forty-two days. Yan yung status niya. Mga next week siguro, uh, marami na tayo mapipitas dito. May mga sumasabit pa sa dahon, yung hindi ko napapansin. Ilaglag na lang natin. So, yan na yan siya.
Yan ang mga pang-harvest na ito. Mga tag ano na to, uh, siguro nasa isang kulang-kulang isang kilo.